So ito po yung sitwasyon namin dito mga ka-update. Ngayon po ay November four. Uh, wala pa rin ano, epekto yung bagyong Marcy dito sa amin. Ayan, maraming nagsipaglaot. Yung tinatawag na panit na ano, yung tawag dito sa amin na manit. Yan yung isdang panit. So maraming nakalaot at medyo maganda yung uh, dagat, kalmada. Uh, pero makulimlim. Kanina ay umulan dito. So ito yung aming baybayin. Malinis pa rin at pala, palagi talagang malinis. So mayroong nag-arya ng lambat doon. So salubong tayo sa mga naglaot. Tignan natin kung may mga huli. Sana mayroon naman silang mga huli. Kahapon daw medyo maganda yung hulihan nila eh. Hindi tayo nakapag-vlog kahapon kasi nga linggo. Ayan, sa church tayo. So ang daming namumulot ng pebbles. So ito yung mga pebbles namin dito mga ka-update. Ayan. So binibili ito dito per lata. Tapos sizes, iba yung presyo ng ganito at iba rin yung presyo ng ganito. So dito lang yan sa aming baybayin matatagpuan dito sa buong Palawan. Sa ibang mga barangay walang makuha di, walang makuha na ganito. And so kalat na yung bato dito sa amin. I mean, nakarating na ng iba't ibang lugar, ibang probinsya. Actually, mayroon ng sa mall na binibinta. Kapag napasyal kami uli doon, magbibideo tayo. Doon sa isang mall na nagbibinta na ng mga pebbles. Ayan yung mga pebbles, marami. Doon sa uh, baybayin mismo, dito mismo sa may dalampasigan. So ayan. Medyo ano naman sila, pang wash out. Sa ganyan, yung dito sa may dalampasigan. Pero minsan pag malalaki yung alon, malalaki din, may mga malalaking bato rin dito. So ito, titignan natin yung unang pauwi kung mayroong huli. Kaya malapit na sila. Malalaman natin kung may mga huli.
So, yun na. Tingnan natin kung may huli. Huli ka dong? Oh, laki! Wow! Grabe kalaki.
Ang ganyan pala yan, kala mo tiga na yung mukha. Hirapan ako sampa kanina.
Laki. Ikaw lang may kuha?
Isa.
May huli din.
Ay!
Ah, laki rin. Ayan, tinaas na. Laki.
Bilis! Sobrang wala pa kakukuha. Picture
Tingnan natin.
Sa'yo, Loy. Ah, yan. Nagaganyan pala.
Ah. <laughs> Grabe kalaki.
Uy!
Yan, kaya mo kain.
Ah.
Pinaglutang na.
Sa, sa ganito rin kumain daw? Grabe yung kalaki. Ah.
Mapular na to, mapular na to ah.
<laughs>
Wala ba talaga? Ah, kabakan na pinigod ko.
Ayan. Laki. Mga apat na kilo siguro.
Ay, huli, no?
Lima.
Maya-maya eh.
Okay, thank you. <laughs>
Focus na mamaya.
Ayun na, inuwi na. <laughs> Ito yung panit.
Panit.
Ito na. Ayan. Ito yung panit mga ka-update. Ayan yung panit na tinatawag dito sa amin. Okay. Thank you. <laughs> Ayan. Okay. Thank you very much mga ka-update. Kung nagustuhan nyo, paki-like na lang, paki-subscribe na rin sa aming channel. So, yan yung mga nagsipaglaot. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.